Good afternoon mga idol, happy Monday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Ito kung mapapansin niyo mga idol, site visit ako dito sa project ni kay Buboy Foreman ng project Perezcruzroofingenterprises. Ano yung kinanto ko, binlog ko mga idol at kinabukasan na mild stroke ako. Ayan, dinalaw ko, nakalabas ko lang kahapon sa ospital. Sabi ko sa pamilya ko, site visit lang muna ako. Titignan ko muna yung mga ginagawa ng mga kasama ko. Ayan, okay naman mga idol. Mapapansin nyo, ipipix na lang to mga klase na. Ayan, kinanto ko itong ano. Bale, ako na nagkanto ng tatlo. Ayan, isa na yan. Kaya yung kilikili. Kaya sila na magpipix. Sabi ko, uwi na ako dahil hindi na ako makapagpahinga din. Ang importante, mga idol, nandito ako, na site visit ko. Ayan. Tapos na, maglilinis na lang yan sila. Tapos na nila, ma-fix nila yan. Yung area na yan. Yung area na yan, pag na-fix nila yan, lahat-lahat, maglilinis na. Dalawang tao na lang dito ang natira na manggagawa, si Boss John Mark at saka si Boss Christian. Ayan. Tapos ko lang, mga to. Sabi ko, sige, bahala muna kayo rito. Ang importante mga idol, nakita ko yung project. Ayan. Salamat sa mga idol at mga follower na nagsuporta sa akin. Ayan. Yung mga gutter dito. Ano na lang, naka-full fix na. Retouch na lang, mga gasgas. Sabi ko, lahat ng mga gasgas, lahat kailangan magawa. Importante mga flashing na ikabit. Ay mga idol, ayan yung project ng Perezcruzroofingenterprises. Ang contractor nito si Buboy Foreman. Ayos na yung duro. Okay na yun, ibaba na lang yung mga basura, maglinis na lang yan sila. Good afternoon sa inyo mga idol. Mahina pa si idol, ay importante man lang kahit pa paano nakaraos na. Sinuportahan naman ako ng kumpanya. Ang importante, nakaraos na, saka ayan, balik sa trabaho. Kung tutusin, pahinga muna talaga. Kailangan yung kasabikan na sa trabaho, hindi na mawawala sa atin yun mga idol. Dahil yung katawan ko talaga nanghihingi ng trabaho. Sabik sa trabaho, talagang gusto magtrabaho na magtrabaho. Ayun. Ganda. Ganda na nangyari. Na-fix pa nila yan at saka malinis. Ayos na, wala na mong naging problema. Ayan.
Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Ayan, site visit ako mga idol. Thank you. God bless. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all.